Marami talaga ang nalungkot sa paghiwalay ng mag-asawang Sarah Lahbati at Richard Gutierrez, especially na may anak silang dalawa. Kaya naman marami ang nalungkot nang magkaroon na ng kanya-kanyang relasyon si Sarah Lahbati at ganun din si Richard Gutierrez. Kaya tanong ng mga fans, what went wrong? Sino nga ba talaga ang unang nangaliwa? Ayon nga kay Annabelle Rama, ayaw niya magsalita tungkol kay Sarah Lahbati dahil kung magsasalita siya ay maraming masasagasaan, kaya umiiwas na lang siya. Pero sino si Jon Semira sa buhay ni Sarah Lahbati? Ating alamin! Marami talaga ang nanghinayang sa couple na si Sarah Lahbati at Richard Gutierrez. Akala ng mga fans ay magkakaroon ng forever sa dalawa, pero sila ay nagkahiwalay. Ngayon ay nalilink si Sarah Lahbati sa isang Jon Semira. Dahil sa napakasweet na larawang ito at may heart pa, ay marami nagdududa na ito ang pinalit ni Sarah Lahbati sa kanyang asawang si Richard Gutierrez. Si Jon Semira ay dating boyfriend ni Yassi Pressman na muntik-muntikan na nga silang magpakasal dahil na-engage na nga ang dalawa at nagpropose na si Jon Semira sa dalaga. Kaya akala ng lahat ay magkakatuluyan itong si Jon Semira at si Yassi Pressman. Makikita sa larawang ito na talagang tinanggap din ni Yassi ang proposal ng kanyang boyfriend na si John. Pero ang kasalan na ina-expect ng lahat na mangyayari ay nauwi sa hiwalayan. Inamin ni Yassi na mutual understanding ang kanilang paghiwalay at business partner pa rin naman sila nitong kanyang ex-boyfriend na si John. Kaya sabi ni Yassi ay wini-wish niya na magkaroon ng bagong pag-ibig si John. At ngayon ay boyfriend na ni Yassi ang Camarines Sur Governor Luigi Villafuerte na napakasweet pa nga nila sa isa't isa. Ngayon, sino nga ba si Jon Semira? Siya na nga ba ang bagong boyfriend ni Sarah Lahbati? Ating alamin!
Si Jon Semira is a Toronto-based entrepreneur at meron siyang mga various business tulad na lang ng Wavy, a line of personal care products. At co-founder din siya ng Presidential Post Club, kung saan ay nagbebenta sila ng luxury pet accessories. Si John din ang Chief Operating Officer ng Wewe Media Group, isang marketing agency based in Singapore. Kaya naman ay talagang may kaya itong si Jon Semira. At ayon nga dati sa nanay ni Richard Gutierrez na si Annabelle Rama, sinabi niyang huwag niyong isisi sa akin, baka masyak kayo at hindi ako ang lalabas na kontrabida. Ayon pa sa kanya, mali ang bintang niyo sa akin at trabaho ng trabaho ang anak ko. Pero gastos ng gastos naman itong si Sarah. Nagulat na nga lang ako biglang dumating ang nanay at tatay galing ibang bansa. Doon na nag-umpisa ang malaking gulo. Ayon pa kay Annabelle, malalaman niyo rin naman ang katotohanan pagdating ng araw. Matatandaan na naghiwalay last year ng twenty twenty-three itong si Yassi Pressman at ang kanyang ex-boyfriend na si Jon Semira. At malapit nang matapos ang taong twenty twenty-three nang napapabalita naman na hiwalay na si Richard Gutierrez at kanyang asawang si Sarah Lahbati. At ayon sa mga blind item, ang dahilan daw ng paghiwalay ni Jon Semira at Yassi Pressman ay third party. Hindi kaya si Sarah Lahbati ang babaeng third party sa hiwalayang Jon Semira at Yassi Pressman? Kaya nasasabi ni Annabelle Rama na lalabas din ang totoo dahil hindi naman si Richard Gutierrez ang may third party kasi dumating si Barbie Imperial sa kanilang buhay nang hiwalay na sila ni Sarah Lahbati. Base sa larawang ito na nakuhanan lamang na hindi pinapublish ni Sarah at John ay may heart-heart pang mga friends nila ang nag-like sa kanilang post. At mapapansin din sa halos larawan ni Jon Semira na nilalike ni Sarah Lahbati ang kanyang mga photos na meron din namang friends si Jon Semira na artista pero hindi naman siya nilalike nito. Unlike Sarah na very consistent ito sa paglalike sa larawan ni John.
Ano sa tingin nyo? Si Sarah Lahbati kaya ang unang nagkaroon ng boyfriend? Samantalang sinasabi nga ni Annabelle Rama na gastadora itong si Sarah Lahbati. At sabi pa nga ni Annabelle na ayaw niya maghiwalay si Sarah at Richard dahil mahal niya ang kanyang mga apo. Ibig sabihin nang dumating daw ang magulang ni Sarah ay nagulo na ang lahat. At sinabi din niya na gastadora itong si Sarah. Pero ayon sa netizens ay kaya siguro niya pinili itong si Jon Semira ay dahil isa itong negosyante at mayaman. What do you think? Tama ba ang nasa isip ng mga netizens? Comment down your thoughts. Marami talagang nanghinayang sa relasyong Sarah Lahbati at Richard Gutierrez, especially may mga anak sila. Pero sabi nga ng mga fans ay ating respetuhin na lang kung ano ang desisyon ng mag-asawa. Kung may Barbie Imperial na, si Richard Gutierrez ay mukhang hindi naman apektado si Sarah Lahbati ayon sa mga netizens na naka-observe dahil siguro ay may Jon Semira na ito. Ayon pa nga sa mga blind item ay napaka-private na tao nitong Jon Semira kahit isa itong mayaman. Sa tingin nyo, siya na nga ba ang pinalit ni Sarah Lahbati? Base sa larawang ito, comment down your thoughts. Kaya abangan na lang natin kung aaminin na rin ba ni Sarah Lahbati at bakit ganito na lang sila ka-sweet ni Jon Semira. Hanggang sa muli, bye!